Gumagamit ka ba ng pilik matakambing? Nasubukan mo na ba ito? Yung buhok niya, nagbibigay kiliti sa mga karamihan, lalo na sa mga babae. O, ano Inday, pinagbigyan mo ba si Dudong na gamitin yan? O, ano, sarap na sarap ka ba? Yung tinatawag na, wow, amazing! Kung ikaw ay interesado sa topic na ito, alamin mo kung safe nga ba ito or meron ba itong benepisyo sa katawan ng tao or di kaya ano ang pakiramdam. Masarap ba ito? Ha, Dudong? Pa-share naman ng experience mo. Ito ay marami ang tawag dito. Pwede mo rin itong tawagin na singsing ng mga lalaki o di kaya singsing ng manok o di kaya mas kilalang tawag na pilik matakambing. Ito ay iba't iba ang laki nito. Merong maliit, merong malaki. Depende kung anong meron ang size mo. At materyales at tampok na ang disenyo upang mapahusay ang inyong kaligayahan. Ito ay isang laruan na kasarian na bumabalot sa paligid o sa paligid ng testicle. Ang pangunahing paggamit nito upang matulungan ang tagapagsuot upang mapanatili ang kanyang pagtayo ng mas mahaba upang gawing mas kaaya-aya. Alam nyo ba sa mga taong gumagamit nito, meron itong tatlong pakinabang. Ito ay ayon kay Emily Morsi na nagtuturo ng kasarian at komunikasyon. Ito ang unang pakinabang. Maaari itong makatulong sa erectile dysfunction. Kung ikaw o ang iyong kasosyo ay nagpupunyagi sa pagpapanatili ng pagtayo, ito ay makakatulong sa isang lalaki kapag ang dugo ay dumadaloy sa ari ng lalaki upang maging sanhi ng pagtayo. Ito ay naglalapat ng presyon sa paligid upang mahuli ang dugo sa loob na tumayo ng mas matagal. Ito, pangalawa, maaari nitong mapahusay ang kasiyahan dahil ito ay tumutulong na mapanatili at manatiling nakaukit at sensitibo. Ang pagsusuot nito ay gawing mas matindi pa ang inyong kaligayahan sa bawat isa. Maaari din itong madagdagan ang iyong girth upang ang iyo dudong, upang para mas malawak ng mas masarap kagaya ng iyong kapareha upang magkaroon ng penetrative. Ang mga laruan katulad na lamang ng vibrating ay nagpapasigla sa iyo. Kapag sinuot mo na ito, pati na rin ang clitoris ng iyong kasosyo habang ginagawa ang inyong kaligayahan. Maaari din itong maiwasan ang pagkabalisa o ang pagganap.
Kung nagpupumilit ka sa pagpabalisa o pagpaganap o sa presyon na pagpapanatili ng pagtayo, ang paggamit nito ay nakakatulong sa paghinga ng iyong nerbiyos at syempre mapalakas ang iyong kumpiyansa. Sa ganong paraan ay maaari mong gawing pagtuon ang iyong lakas sa kaisipan at pagtamasa sa halip na subaybayan ang katayuan ng iyong pagtayo. Eto, meron kang pagpipilian kung alin ang pinakamahusay ng singsing ng manok para sa iyo. Eto, naaayos ang singsing nito. Isang naaayos na sinusuot ito sa paligid at higit sa ilalim ng iyong scrotum. Maaari mo ring baguhin ang higpit nito kung gusto mo ng medyo maluwag o gusto mo ng mahigpit na mahigpit para safe at sigurado. At syempre, para magkasya kung gaano man ito kalaki para maayos ang ginhawa. Eto, tumunog ang silicone. Ang mahigpit ay makarating sa makapermeng sukat nito at nakabalot at mag-init upang magkasya ang iba't ibang girths. Madali itong mailagay at maialis. Eto, tumataginting ang singsing ng manok. Ang vibrating ring ay lumalabas na stimulator na pinapatakbo ng baterya ng vibrate ng magiging posible ng magiging sanhi ng orgasmo para sa iyo at sa iyong kapareha. Ang may ilang nag-vibrate ay may merong extension ng vibrator ng bala, nakatuon patungo sa stimulasyon o pagpapasigla ng iyong sariling premium. Eto, tumunog ang solidong. Eto talaga ang nakaperming sukat na hindi talaga nakaabot. Ginamit ang paligid base sa baras at sa ilalim ng scrotum. Ang mga solidong singsing ng manok ay hindi inirekomenda sa mga walang karanasan dahil sa pagpili sa masyadong maliit ay hindi kaaya-aya at maaaring maging sanhi ng sakit. Eto, meron akong ibabahagi sa inyo. Eto, paano nga ba gamitin ito? Eto ay ayon ito kay Emily Morse na siyang na bukas na pag-usapan ang tungkol rito at tuklasin ang higit pa sa kasiyahan ng isang tao. Eto, pinakauna, ayon kay Emily Morse. Eto, pinakauna, piliin ang laki at akma at ang uri nito. Gugustuhin mong sumama sa alinman o anong ganap na naaangkop o nagaganap.
na naaangkop o nababanat na silikon upang matiyak ang isang komportableng akma, lalo na kung ito ay unang iyong pagkakataon. Kapag inayos ang akma, siguraduhin na mas masarap ito. Ngunit, hindi maging simula ng masikip na maging simula rin ng iyong manhid. Kung ikaw o ang iyong kasosyo ay labis na nagpapasigla, maaari ring subukan ang isang vibrating. Eto, putulin mo ang iyong buhok, yung bulbol, kung masyado na itong mahaba. Bago ka gumamit nito sa kauna-unahang pagkakataon, mag-ahit o guntingin ang iyong buhok rito. Eto, pangatlo, pwede ka rin gumamit ng lubricant o kahit ano pa man na alam mong pwede itong maging madulas. I-apply mo lamang ito dahil nakakatulong ito na maging madulas at sa iyong baras. At syempre, nakakapag-prevent din ito ng hindi komportable, napipigilan rin ito. Pwede mo itong isuot or gamitin kapag ikaw ay semi-erect ka. Ang iyong laki ay dapat nasa semi-erect ka bago ilagay. Eto, ilagay ang singsing ng manok bago ilagay ang damit nito. Yung ibig kong sabihin, yung makunat na nilalagay palagi kahit wala naman yan. Dapat palaging masanay at palagiing maging ligtas ang dapat mong unahin. Dapat mong unahin ang damit bago mo ilagay ang manok. Isuot mo lamang ito ng thirty minutos, thirty minutes o mas maikli. Kung magsusuot ka nito ng masyadong mahaba, maaari itong maging sanhi ng permanenteng pinsala. Kaya naman, limitahan ang paggamit nito hanggat maaari ay thirty minutos lang o kaya hanggat maaari ay thirty minutos lamang ang ina-allowed na gamitin ito. Eto, pagkatapos mong gamitin ito, kailangan mo itong hugasan ng mabuti upang maiwasan ang pagbuo ng bakterya. Hanggat maaari ay mag-disinfect ka at ganon din sa mga lugar kung saan naganap ang inyong activity. At syempre, pinakahuli ay kailangan maging maingat sa iyong kalusugan. Kung mayroon kang bilang dati ng sakit, kagaya na lamang ng diabetes, sakit sa puso at sakit sa dugo, huwag gumamit nito dahil magiging sanhi ito ng panganib sa pagdaloy ng iyong dugo. So, ayon, ang ating ibinahagi ngayon ay ayon ito kay Emily Morse. Mga tips at ingat-ingat rin sa paggamit nito. At syempre, unahin talaga ang safety at syempre ang iyong kalusugan. Kagaya ng nabanggit ko kanina, kung ikaw ay merong sakit na mga diabetes, sakit sa puso, ay Huwag ka nang gumamit nito dahil hindi rin ito maganda sa kalusugan. At sa aking opinion naman ay huwag ka na lamang gumamit nito hanggat maaari. Anong ginagawa ng iyong kapareha, di ba? Maging maligaya rin kayo, maging masaya rin kayo kahit wala naman yan. So yan, mga kaartehan lang yan, mga nagagamit lang ng mga eksperimento para maiba. So mga ganyan, maraming pwedeng gawin sa buhay, hindi lang yan. Kaya kung ako sa inyo ay huwag na yan gamitin. So ayun lamang, maraming maraming salamat. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please i-subscribe mo na yan at i-click mo na rin ang bell para ma-notify ka sa aking mga bagong video. Maraming maraming salamat. Bye!